So ngayon naman tropa, puntahan natin yung junk shop na pinagtanungan ko. So actually maraming junk shop dito eh. Sana lang bukas. Para doon natin ibenta yung ating battery. Yun, bukas. Eto na. Nandito na tayo. Okay lang? Okay. Di ba nagtanong ko sa'yo, yung battery, kilo?
Opo.
fifty pa rin ba? Ganun pa rin. Magkano na?
Sir, twenty yung kuha namin.
Kilo? Ah, bumaba na?
Oh. Ewan ko lang sa iba. Try nyo sa iba.
Tanong ko sa'yo mataas ah, bumaba?
Di ko kayo tanda.
Nagtanong ako sa'yo nakaraan eh.
Baka alumin naman tanong nyo nun.
Ah, ganun?
Mali lang yata ang dinig ko.
Baka mali ka ng dinig ah.
Oo, opo.
Sabi ko battery. <laughs> Mali pala ako mga tropa. twenty lang pala ang kilo.
Opo.
So, syempre, mali pala siya ng dinig.
Mali akong dinig. Baka man kasi.
Pero okay lang.
Baka lang.
Basura na rin naman to eh. Magiging pera. twenty ang kilo pala ng battery. So, ilang kilo yan?
four point two.
four point two two. So, magkano yan?
Mm-hmm.
Pag twenty pesos.
four point two times twenty. eighty-four.
So, eighty-four pesos. Okay lang. Not bad.
May daan din dito, palabas.
Oo, oh, diretso ka lang.
Eh dito nakakaligaw ano.
<laughs> Dito ka lang, mamatid.
eighty-five, sir.
Sige.
Thanks, sir.
Okay, thank you. So, ayan yung basura natin. So, naging, oh, eighty-five, eighty-four lang ah.
Okay na po yan, okay na po yan.
Oh, nagdagan, nagdagan pa ni Kuya. Naging eighty-five pesos. Salamat.
Thank you, sir.
Alright. May panghalo-halo na tayo. <laughs> Mali pala yung dinig ko. O mali yung dinig niya. Kasi nung nagtanong ako, parang fifty pesos yung binanggit niya. Siguro aluminum yung pagkakaintindi niya. Pero other than that, okay pa rin. Kasi naging pera pa rin yung basura. So ngayon, balik na tayo. Kunin na natin yung bike. Yung bike naman yung ipopost natin doon sa tropa natin. Let's go!